Na Espiritu sa atin. Ituturo tayo sa tamang paglalakbay, sa tamang pamumuhay, anuman ang gawin natin at desisyon sa buhay. Ha? Siya ang mag-aaliw sa atin. Kailan ba inaaliw ang isang tao? Sa panahon na kayo may mga pagsubok sa buhay, sa panahon na kayo mayroong kalungkutan sa buhay, sa panahon na kayo may mga kapighatian sa buhay, ang presensya ng Holy Spirit ay sasa inyo. At ituturo sa inyo kung ano mas marapat gawin ng isang mananampalataya na nakakaranas sa mga pagsubok sa buhay. But one thing, now wala tayong pwedeng lapitan. Priority natin sa buhay na pwede nating lapitan ang ating Panginoon. Ang Diyos lamang. Why? Maaring sa inyo ay may mga imposible mang bagay na pwedeng mangyari, pero sa Diyos ay walang imposible. Okay. Last, panghuli po. Tingnan natin yung Hebreo chapter 4, 8 to 11. Hebreo chapter 4, 8 to 11. Anong binabanggit dito? Buksan niyo po inyong mga Biblia. Huwag lang ako yung nagbubukas lang. Sayang po yung Bible niyo kung hindi niyo bubuksan yan. Sundan niyo po ako. Hebreo chapter 4, 8 to 11. Sabi po dito, 8, sa verse 8, sapagkat kung sila ay nabigyan ni Josue ng kapahingahan, hindi na sana nagsalita ang Diyos tungkol sa ibang araw pagkatapos ng mga ito. Kaya't may natitira pa ngang isang pamamahingang Sabat. Tingnan niyo po yung Sabat ha, letter S. Big letter S. O, kasi ay yung Sabat, kapag may nasumpungan po kayo na Sabat, ay yung single S ay Sabat na makapistahan. Pero ito po yung Sabat na binabanggit po ito ay tumutukoy sa araw Sabat. Sabi po rito, sapagkat ang pumasok sa kanyang kapahingahan ay nagpahinga rin sa kanyang mga gawa, gaya ng Diyos sa kanyang mga gawa. Kaya't magsikap tayong pumasok sa kapahingahan iyon upang huwag mabuwal ang sinuman sa pamamagitan ng gayong halimbawa ng pagsuway. Sapagkat ang salita ng Diyos, verse 12 na pala to.
Ano po ang instruction? Mayroon pa ngang natitirang isang Sabat ng kapahingahan, yung araw ng Sabat. Para hindi tayo mabuwal, ano ang instruction? Pagsikapin niyong pumasok sa kapahingahan para hindi kayo mahulog sa pagsuway. Nangangahulugan po ito, mga kapatid, kapag hindi tayo pumapasok sa sinagoga sa araw ng Sabat, ay nagsusuway tayo sa pagsunod sa kautusan ng Diyos. Eh pumunta kayo ng Mega Mall, sama nyo yung kaibigan nyo, niyaya kayo ng kaibigan nyo sa araw ng Sabat, ay hindi nyo na bigyan ng kaluwalhatian ang ating Panginoon. Kaya nga po dito, remember, alalahanin mo ang biyaya ng Diyos. Kung paano ang Diyos naglikha ng lahat ng mga bagay at nagpahinga sa araw ng Sabat sa ikapitong araw. Ang Sabat ho ay remembrance, pag-alala ng paglikha ng Diyos at ang pag-alala ng paglikha sa atin ng Panginoon. Ang Sabat ay pagbibigay authority na ang Diyos ang siyang nagmamay-ari ng lahat ng mga bagay maging sa atin. Kaya marapat lamang po na ang Diyos, sa kapangyarihan ipinahayag niya sa atin, sa biyayang ipinahayag niya sa atin, wala tayong pwedeng sambahin kundi ang ating Panginoon lamang. Mga kapatid, dito nagtatapos ang ating lesson. Wala na po tayong solsol, wala na po tayong question sapagkat tayo mayroong gagawin pang activities. Magandang umaga and happy Sabbath.
Okay. Maraming salamat, Brother Mark. Maraming salamat, Elder, sa iyong pagdadala sa ating lesson review sa umagang ito. So, lahat po ay na-bless sa umagang ito. So, bago po tayo mag-aawit sa ating closing song, nakalimutan po ng ating superintendent kanina na may birthday celebrant. Sorry. So, ating pong patayuin ang lahat ng may birthday, kasal, binyag. Sino po ang may mga birthday dyan?
October, no?
Nakalimutan lang po kanina umaga.